Hi, alam mo po ba na kung meron kang ganito sa bahay mo at sa negosyo mo, this is high vibrational uh, crystals na pangtos ng success and also sa pera. Ito po, marami pong gamit ito. Ito ay lagyan mo ng tubig, ilagay mo lagi sa S at every morning mo pong palitan. Yan po ay nag-aakit ng maraming pera at lagyan. Now, ito din po kung uh, gusto mo malinis ang aura mo, malinis ang, malinis ang loob ng katawan mo, ito din po is maganda kung gusto mo magpasok ng swerte sa loob ng katawan mo at iihi mo yung mga uh, negatibo, uh, unti-unti mong ilabas. So ito po, hugasan mo mabuti at ito po ay every uh, morning, noon at night, ito po ay umiinom ka ng isang baso na tubig. Okay? Yung tubig po na malinis, and also this one is also good. Ito din po ay habang tulog ka ay may ay naakyat sa iyo na biyaya. Ito po gamitin mo uh, sa uluhan mo or sa kabila ng iyong uh, kama or gilid ng iyong kama, maglagay ka ng isang basong tubig, ilagay mo dito. So ito po ay protektado ka. Ito, ito lang because this is real crystals and tagusan po ito na crystals. So baso po yan. Okay? And this one is uh, very good po ito para maging famous ang tao at maalis ang mga karma at also mga malas sa habang natulog, hindi ka rin po madapuan ng mga negatibong enerhiya na ipapasok sa iyo, especially the palipad hangin and tigal po. And also, dahil may tubig, ito din po ay uh, kagaanan sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa pera at ang buhay mo ay magaan. And every morning, as I said, itapon ng tubig sa harap ng iyong uh, main door. So, again, pwede siya ilagay sa north and east, yung tubig every day. And also malagay ng tubig uh, sa gilid or sa uluhan ng iyong ulo habang kayo ay natutulog. And this one is good kung gusto mo na hindi mag-iwan ng uh, alat or malas yung taong bisita mo, painumin mo ng isang basong tubig gamit po ito. Ito po ay very safe. Hindi po to toxic because this is real crystal. And this one, yung akin po, dinidisplay ko lang sa living room at meron din ako dito sa aking harapan. Pang-dispel din po to ng mga negative energy and especially it will attract good fortune and wealth and prosperity sa taong may hawak nito. Cheers for success. You must have this one because limitado lang po ito. Six pieces lang po ito. Okay, this one is two five and this one is original and talagang good quality. P M po, screenshot one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Those for success.